Nay, Happy Mother's Day.
Salamat.
Sana masaya ka. Hindi lang yan, Nay. Meron pa akong bigay sa'yo.
Salamat po.
Tignan mo kung anong laman.
Sampung libo po.
Para sa'yo to. Mother's Day kasi yun, Nay. Para sa inyo po. Tanggapin niyo po, Nay. Ay, ayaw mo ng camera? Wala. Mga vlogger kasi kami. Happy Mother's Day po. <laughs> Nay, Happy Mother's Day.
Salamat.
Sana masaya ka. Hindi lang yan, Nay. Meron pa akong bigay sa'yo.
Salamat po.
Tignan mo kung anong laman. Para makita mo.
One, two, four, seven, nine, sampung libo po.
Ayan, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Kumusta po kayo? Ayan, mga kababayan, sa lahat po ng mga nanay sa buong mundo, meron po akong mensahe sa inyo. Ayan. Pag-aalagang walang kapantay, pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. Pang-uunawang hindi nasusukat. Maraming salamat po sa iyo, nanay. Ikaw ang number one. Happy Mother's Day. Ayan, mga kababayan, dahil Mother's Day ngayon, may papaligayahin tayong nanay. Pero syempre, bago ako magsimula, ay babatiin ko muna kayong lahat ng Happy, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay, saan man po kayo naroroon. Kaya naman mga kababayan, sa araw na ito, nag-ikot ang Team Daddy Frankie at naghahanap kami ng maswerteng mabibiyayaan na nanay sa araw na ito. May bibigay kaming bulaklak bigas, at kaunting tulong pinansyal. Malalaman nyo rin kung magkano ito mamaya lamang po. So mga kababayan, samahan nyo po ko hanggang sa dulo ng bidyong ito. At syempre, shoutout ko muna ang Team Rise Above sa pamumuno po ni Tita Hane S. At syempre, sa lahat po ng mga nagpapakulay sa ating premiere, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Ganon din po sa mga kababayan nating O F W. So, diretso tayo sa video mga kababayan. Tara! Ay, may tubig ka na eh? Ay, wala. Ha? Balot? Magkano balot? twenty-five? Pahingi isa. Masarap pa yung balot mo, Nay?
Oo.
Saan galing?
Tanauan.
At Tanauan? Lagi-lagi ka nagtitinda rito, Nay?
Oo.
Hmm. Ba't may tungkod ka po?
Pilay po ako.
Ay, maliit isang paa?
Oo.
Oh, inborn? May anak ka po, Nay? May anak ka po? May anak ka po? Ah, meron. Magkano to? twenty-five? Sige, kain ako. Ako, meron kang ano? Ah, dito. Hanggang anong oras ka dito, Nay?
Alas, oh, alas siyete.
Alas siyete ng gabi? Ano oras ka nagsimula?
Pare-pareho. Pag naluto na yung balot.
Ah, ah, nagluluto ka muna. Dami paninda. Marami ka ng benta?
Hindi akin to. Ako ko yan.
Hmm?
Ako ko ang
Ito, benta mo. Balot lang.
balot lang. Bawal sa akin, pinagbawalan ako.
Na magtinda niya. Ah, ah, bawal ang tubig. Oh, kasi may seven eleven. Para doon sila bibili. Hmm.
Pero kung may tubig ako, nagyayelo ako. Bawal sa akin, nagbawalan ako. Nagtutubig kasi, nagyayelo kasi yung tubig ko. Kasi meron
Tagal lang ka na, Tanauan. Tanauan ikaw?
Yan lang po ako sa taga
Ilan, ilan taon ka na, Nay?
five.
sixty-five. Na nagtitinda ka pa.
Eh, kailangan, mainit kasi sa bahay. Na, nasasanay kasi ako, sanay kasi ako sa negosyo.
No.
Pagtitinda.
Gaano ka nakatagal nagtitinda ng balot, Nay?
Di, ah, dito, anim na taon na. Pero doon sa Fairview, nagtitinda ako ng ano, Yakult at saka diaper.
Ay, Yakult naman doon.
Oo.
Ay, bakit napunta ka sa balot?
Eh, ano, asawa ko kasi malupit. Kala, lagi akong pinagbibintangan na ano, ganun, ganun, ganun. Dahil na nga siya, eh, masyadong malupit.
Malupit yung asawa mo?
Pero patay na siya ngayon.
Ah, wala na. Wala ka na asawa ngayon.
Wala. <laughs>
Sino kasama mo sa buhay ngayon?
Mga apo ko, anak,
Mga apo, anak. Ah, buti naman. Pero buti, malakas ka pa, Nay.
awa ng Diyos.
Salamat sa Panginoon.
Oo, salamat sa Panginoon.
Opo.
Kahit pilay, kahit pilay lang ako,
<laughs> Kahit pilay, basta malakas. No?
hindi ko ang masabi.
Hmm, thank you, Nay. Nay, alam mo bang Mother's Day ngayon?
Ah.
Alam mo bang Mother's Day ngayon? Hindi mo alam? Happy Mother's Day, Nay.
Salamat po.
<laughs> May regalo ako sa'yo, Nay.
Salamat naman.
Diyan ka lang, kukunin ko, ha.
<laughs> Hiniko ka ng Panginoon.
Nay, Happy Mother's Day.
Salamat. Salamat.
Sana masaya ka. May, may bumati na ba sa'yo, Nay?
Salamat.
Wala pa? Malakas pa naman mata mo, Nay. Buti malakas pa mata mo, ano? Mabuhay ka pa ng mahaba, Nay.
Sana.
Hindi lang yan, Nay. Meron pa akong bigay sa'yo.
Salamat po.
Tignan mo kung anong laman.
Ay, marami naman ito.
Oh?
Marami naman ito.
Ano po?
Marami naman ito.
Hindi, para sa'yo yan, Nay.
Ay, salamat naman. Hiniko ka ng Panginoon.
Oh?
Hiniko ka ng Panginoon.
Bakit?
Salamat po. Ngayon lang po ako na, sa, sa, sa ganitong edad ko, ngayon lang, ikaw lang po ang nagbigay.
<laughs> Pinapaiyak mo naman ako, Nay.
Hindi, sa totoo lang. Sa totoo lang kasi sa tagal ko na nagtitinda, ngayon lang po ako nabigyan ng Panginoon.
Oo. Oo. Para sa'yo yan, Nay.
Salamat po. Pag, naway pagpalain ka pa ng Panginoon.
<laughs> Pinaiyak mo ko, Nay.
Hindi nga po. Sa totoo lang, matagal na po akong matagal na po ako nagtitinda, pero ikaw pa lang po ang nagbigay sa akin.
<laughs> Nakita ka, nakita kasi kita, Nay. Nadaanan kita dito.
Oo.
Tahimik mo. Nasabi ko, batiin natin si Nanay ng Mother's Day.
<laughs>
<laughs> Ako yung, ako yung naiiyak, Nay, eh.
Salamat po. Hindi nga, hindi po ako ano.
Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Ha?
Ako po si Daddy Frankie.
Opo. Ayan, naka-video ka, Nay. May camera dyan.
Ay, salamat po.
Opo. Ah, kami yung mga charity vlogger. Okay lang, i-upload namin to.
Opo.
Bilang pasasalamat sa mga nanay. Pagbati sa mga mababait na nanay. May love letter akong sulat dyan, Nay.
Hindi
Basahin mo.
Bigyan kita balot.
Ay, hindi na po.
<chuckles> Salamat, ah.
<laughs> Babayaran ko yung nakuha ko.
Hindi na, hindi na.
Hindi po.
Hindi na po.
Babayaran ko yon kasi ano yon.
Hindi na po.
Iba yung negosyo, iba yung bigay ko sa'yo.
Hindi pa po. Ah.
O, bigay ko talaga sa'yo yun, Nay.
Oo, pagbibigay rin naman ako ng balot sa'yo.
Huwag na.
Ah, salamat po.
Ibenta mo na.
Salamat po.
Oo.
Ay sukli mo.
Opo. <laughs> Anong pangalan ni Nanay?
Rosita Quezon po.
Rosita Quaison.
Opo.
Oh. Saan ang province niyo po?
Surigao po.
Taga Surigao ka. Saan sa Surigao?
Oo, taga sa ano, Kam Kampo Bacuag.
Oh.
Kampo Bacuag po kami.
May mga kamag-anak kami sa Surigao, Kampinganon, Maribojoc, Surigao del Norte.
Ah. De Del Norte po kami, Surigao
Del Norte rin kayo. Kampinganon.
Oo, Claver po, papuntang Claver.
Ah, Claver, medyo malayo ng konti.
Oo, malayo pa. Pero sa Bacuag lang kami.
Oo.
Bacuag, Kampo Bacuag.
Malayo yun sa amin, sa Surigao del Norte.
Bacuag sir Kampo Bacuag kami.
Oo.
Sa Kampo Bacuag.
Sana.
Maraming salamat.
<laughs> Pwede ka ba mayakap, Nay? Makakaano ka? Nakakaalis ka dyan?
<laughs> Hindi po.
Ay, hindi, hindi ka nakakatayo talaga?
Nakakatayo naman po.
Hindi ka nakakapaglakad. Nay, kunin mo yung sobre mo. Ayan, kunin mo, Nay. <laughs> Happy Mother's Day, Nay.
Salamat po sa ng Panginoon.
Ha? Oo.
Sala
Happy Mother's Day po. Sana humaba pa buhay mo.
Ah, maghari maghari nawa po.
Sana. Oh, sana nakatulong yan.
Oo, malaki ma malaking tulong ito, sir.
Bilangin mo, Nay, para malaman mo. Bilangin mo, Nay, ilabas mo para makita mo.
Ma Mara malaking malaking ano 'to.
Oo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sampung libo po, po.
Oo. <laughs>
<chuckles> Sampung libo naman ito.
Opo.
Sobra-sobra naman sa negosyo ko.
Sobra-sobra sa negosyo mo.
<chuckles> Oo.
Pan, ano yan, ah, pandagdag, makatulong sa'yo, Nay, ha?
Ay salamat. Salamat po.
Opo, mag-iingat ka parati.
Maghari nawa.
Opo. Kasi Mother's Day ngayon, no?
Oo.
Pasasalamat ko sa mga mababait na nanay na hindi napapagod para sa kanilang mga anak.
Oo.
Ayan, kaya <laughs> ayan, Nay, nakakamera tayo.
Salamat po. Salamat po.
Ayan. <laughs> Shout out mo yung mga kapatid mo na, yung mga apo mo, anak mo.
Ah, mga apo, marami may tumulong sa akin sa tagal kong nagtitinda.
Ah, mga anak ko.
Oo.
Ay, nasa Quiapo rin anak ko, nagtitinda rin ng kalamay, suman sa likod ng simbu sa likod ng ano, simbahan.
Ay, ang mga anak mo na doon din sa Quiapo.
Oo, nagti nagtitinda ng kalamay, suman, sa sa likod ng simbahan.
Oo. Oo, salamat naman.
Andun.
Salamat at natagpuan kita, Nay.
Salamat po. Ay, salamat naman.
<laughs>
Ikaw ang hini ko ikaw ang binigay sa akin ng Panginoon.
Opo, yan. Talagang kaloob ni, ni God yan na para sa'yo.
Oo.
Sa'yo talaga mabibigay sa araw na ito.
Oo.
Ha? Nay, pwede magtanong? Malayo pa ba rito yung Santo Tomas?
Ayo, diretso pa ho yun.
Ah, ah, mahina.
Tanawa, tapos kakaliwa ho kayo.
Mga ilang oras pa po, Nay?
Ay, ano, malapit na ho. Tanawan na yan, diretsuhin nyo yan.
Malapit na? Oh, Nay, naghahanap kasi ako ng nanay.
Ano?
Naghahanap po ako ng nanay. Nay, okay lang, bigay ko to sa'yo. Mother's Day kasi ngayon para sa'yo, Nay. Opo. Opo, tanggapin mo, Nay. Para sa'yo po. Happy Mother's Day po.
Thank you po, sir.
Para sa'yo to.
Ba? Ba?
Opo. Mother's Day kasi yun, Nay. Para sa inyo po. Tanggapin niyo po, Nay. Walang hinihinging kapalit. Alis na po ako pag tinanggap niyo to. Sige na, Nay.
Ba, ayoko po. Ba, ayoko po.
Iyak ako pag di tinanggap. Nay, grasya po ito, Nay.
Ha?
Grasya po ito.
Ano po yan?
Wala po. Tulong ko lang para sa mga nanay. Pasasalamat ko para sa mga mabait na nanay.
Salamat po.
<laughs> Pangalan niyo po, Nay?
Juliet po.
Juliet?
Opo.
Taga saan po kayo, Nay?
Taga rito po mismo.
Salamat po. Anong lugar to, Nay?
Santor po.
Santol, Batangas.
Santor po.
Santor.
Opo.
Ah, salamat po, Nay.
Sige po, thank you po.
<laughs>
Taga saan po kayo?
Ah, ayan.
Taga saan po kayo?
Ma
Natatakot kasi ako kasi bibigay kayo ano eh.
<laughs> Huwag kang matakot, Nay. Di kami masamang tao. Taga Makati po ako.
Natatakot. Ah, taga Makati. Kasi may tiyuhin po akong taga Makati.
Opo. Ah, ganon.
Opo. Pero patay na po siya, retired na po.
Oo. Ayan. Bumabati lang ako sa mga nanay kaya may binibigay akong ganyan.
Ah, sige po. Opo.
Salamat!
Opo, thank you po.
<laughs> Nay, pwede magtanong? Hi po, kumusta po kayo? Ay, <laughs> magtatanong lang ako, ma'am.
May camera.
Huwag kang matakot. Saan po yung ano? Ah, anong lugar yon?
Ayoko lang may camera, kuya.
Sa San, Santo Tomas.
Ayoko lang may camera.
Ay, ayaw mo ng camera?
Bakit may camera kayo?
Wala. Mag, mga vlogger kasi kami.
Ano, saan kayo pupunta?
Saan yon? Santo Tomas.
Diretso lang.
Diretso lang?
Makarating kayo ng bayan.
Oo.
Tapos left side, highway. Left. Kuya, talaga, kinukulan ako.
Ah. <laughs> Nay, pwede ba kita isama sa vlog ko?
Ano ang ba-vlog mo?
Wala, nagtatanong lang.
Ay, baka, baka,
Kasi Mother, Nay, kasi Mother's Day ngayon.
ano kuya?
Oo.
Baka mamaya ay, ano ah?
Happy Mother's Day.
Ano na? Ano na? Tatawagin ko yung mga anak ko.
Ikaw lang binibigyan ko, hindi anak. Para sa nanay. Oh, happy, Happy Mother's Day po.
Ay!
<laughs>
Kuya.
Oh. Ah, ayan ay pagsaludo lang po yan sa mga nanay na kagaya nyo.
Wala na akong asawa.
Ayan. <laughs> Ito pa, Nay. Para sa inyo po.
Ayoko, natatawag ko yung mga anak ko.
Hindi, para sa inyo yan.
Pwede tawagan ko yung mga anak ko?
Okay lang. <laughs>
Vlogger!
Oh.
Vlogger! Hindi na ako sa lang.
Hello po. Ayan, Nay. Para sa iyo, Nay.
Ay, thank you, kuya.
Salamat po. Ayan. Happy, happy Mother's Day po.
More blessings sa inyo lahat.
Opo. Ayan. Hello po. Kaway ka sa vlog namin.
Natakot ako kanina, may camera.
Ay, hindi. Huwag kayong mag-alala. Hindi kami masamang tao.
Oh, kuya, salamat na.
Opo.
Balo na ako. Kumang one year na naman ako.
Abalo ka na. So, kailan ka huli nakatanggap ng flowers?
Hindi mo lang ako believe.
Ay, hindi mo.
Oy, ang okay.
<laughs> Ano birthday?
Ano birthday mo? Yung birthday ko last, ano, noong January.
Binigyan pala eh.
Valentine's, binigyan ko.
Ah, ah binigyan pala eh.
Valentine. Oh, Valentine's.
<laughs> Ah, ah, asawa, oo.
Pero yung sa asawa ko, wala.
Eh, siyempre wala ka na asawa, balo na eh.
Ang swerte ko naman.
Di bali, at least nandiyan yung mga anak.
Swerte ko naman.
Di ba? Thank you po. Hmm?
Taga saan kayo?
Makati.
Anong pangalan niyo nga, kuya?
Daddy Frankie po.
Follow namin kayo. Sige, follow kita ha.
Ah, thank you.
Sino pa?
<laughs> Ayan.
Yan! Thank you po.
<laughs> Salamat po.
God bless. Akala ko. Ingat. Salamat.
Taga dito kayo?
Oo. Bigyan kita ng chicharon.
Kayo bumibili ng chicharon.
Ayan. Tignan natin.
Pwede nga ako chicharon dyan, sister. Ay, ito ng chicharon, pero muna. Anak, naswerte, no?
Sige, babayaran ko. Magkano yan?
Hindi, kuya, ako na. Isa pa, isa pa.
Hindi.
Sister ka pa. Yan.
Ayan.
Bibigyan kita ng suka ako na bigla.
Hindi.
Kumamera.
Babayaran natin para hindi lugi.
Hindi, kuya, yun na. Bigay mo na, mami. Ito, ito, may meeting pa na yan sa ano, kakalugin mo lamang siya.
Hindi po. May timpla na. Sukang Santor?
Oo, kaya tama-tama pag sa traffic.
Magkakano to? Bayaran namin.
Huwag na, kuya.
Hindi pwede.
Huwag na, kuya. Diyos mo, napasaya mo na nga ako. Babayaran mo pa. Huwag na, kuya. Hindi na.
<laughs> Sige, salamat.
Panggas nyo na. <laughs>
Hi, Nay. Kumusta po kayo, Nay?
Ma'am.
Ano niyo po siya?
Pinsan.
Pinsan.
Ano, bakit mo kanina?
Nay, Happy Mother's Day po!
Thank you po.
Kumusta po kayo?
Mabuti po.
Ilang taon na po si Nanay?
seventy-two.
seventy-two. Kailan may huling nagbigay ng bulaklak?
Birthday ko sa twenty-nine.
Birthday mo.
Oh.
Kailan ka huling nakatanggap ng bulaklak?
Ngayon lang po.
Ngayon lang. Ito pa, Nay, may bigay pa ako sa'yo. Oh.
Thank you po.
Pasasalamat sa mga nanay. Happy Mother's Day po. Ayan, sama kayo sa vlog ko, Nay. Mas kaway po. Ayan, thank you, Nay. Ingat po kayo. <laughs> Salamat. Okay, let's go. Thank you po.
Ay, ingat po kayo. Salamat sa inyo.
Salamat.
Salamat. Sorry kanina ha.
Okay lang. <laughs> Okay lang. Ah, kami ang magsusorry.
Paano kita?
<laughs> Thank you so much po. God bless.
Ingat po kayo.
Okay po. Ito, regalo ko sa'yo. Pandagdag puhunan.
Thank you, Daddy Frankie.
Tignan mo. Ano yan?
Ay, ang laki. Thank you, Daddy Frankie.
<laughs> Mga kababayan, uh, may followers tayo rito na nagtitinda daw siya ng turon at uh, kaway ng kaway kay Daddy Frankie. Pupuntahan ko lang. Hi ate, ano paninda mo?
Lumpia at saka halo-halo.
Oh.
Oh, Daddy Frankie. Masarap yan. Ako nagluto nan.
Magkano isa?
Ano, sampung piso lang, Daddy Frankie. Oo. Ay, tayo dyan, Daddy Frankie.
Sige, pahingi isa.
Oo, sige, bigyan kita, Daddy Frankie.
Plastic.
Oo, ito. Daddy Frankie, oh.
Ba't kilala mo ako?
Eh, siyempre, lagi ka pinakikita sa akin, tita, yung vlog mo.
Pwede na!
Oo.
Ah, lagi ka nanonood?
Oo. Pan na pan mo ako, Daddy Frankie.
Oh, gal... Ha?
Ang pan na pan mo ako.
Fan na fan.
Oo.
Ang galing! Ang galing!
Oo.
Matagal, matagal ka magtitinda rito?
Matagal na. Daddy Frankie. Tagal na ako.
Kaya suka.
Ah, ito, Daddy Frankie, oh.
Kunti lang.
Oo. Matagal na ako nagtitinda dito, Daddy Frankie.
Hmm?
Matagal na.
Bakit?
Kasi, dito na ako talaga nagtitinda. Well, hindi na ako na ano kasi mahirap na na high blood kasi ako, Daddy Frankie.
Hmm? Okay na.
Oo. Kaya dito na ako.
Marami ka ng benta?
Kakunti pa lang naman, Daddy Frankie.
Bakit?
Kasi minsan wala matumal, minsan walang nabili. Eh, ganun lang ang ano natin, buhay.
Bakit ikaw lang?
Eh, kasi wala naman akong ano eh, kasama eh. Ako lang talaga nagtitinda dito, Daddy Frankie. Matagal na ako dito.
Ikaw, ikaw din gumawa.
Oo, Daddy Frankie.
Oo.
Kaya gusto mo, gusto mo magbaon ka. Oh. Masarap yan, Daddy Frankie. Ako gumawa niyan, ako nagluto.
Hmm.
Oo, lahat ako nagluluto ng paninda ko, Daddy Frankie.
Ba't ang sipag mo?
Ay, nako, Daddy Frankie, talaga masipag ako. Hindi ako, ano, hindi ako maasa sa ibang tao. Talagang masipag lang talaga ako, Daddy Frankie.
May regalo ako sa'yo dahil masipag ka.
Kanino yan ginagawa mo?
Doon sa, ano, bumibili ba, Daddy Frankie?
Ah, o sige, tapusin mo muna yan.
Oo, sige, tatapusin ko. Oo, masarap yan, Daddy Frankie.
Masarap.
Oo, oo.
Wow.
Kuya, oh. Oo, madami talagang laman yan. Pag ako nagtitinda.
Marami na pala ikaw benta eh.
Ito nga lang, oh, Daddy Frankie, kakaunti nga lang yan. Wala pa akong benta, hindi pa ako nakasapat sa pu-, hindi pa akong puhunan dyan. Kuya, oh.
Kaya na, magkano yung sa akin?
Ano, sampu lang, Daddy Frankie.
Sampu lang.
Oo.
O, ito. Pakuha.
Kaya ko pa sa'yo.
Di na, wag na. Okay na. Ito, regalo ko sa'yo. Pandagdag puhunan.
Oo, sige, thank you, Daddy Frankie!
Tignan mo. Ano yan?
Ay, ang laki! Thank you, Daddy Frankie!
<laughs>
Thank you! I love you!
Oo.
I love you, Daddy Frankie.
Oo, oo, sige.
Thank you. Thank you.
Mabuhay ka. Ha?
Oo. Thank you, Daddy Frankie!
God bless. Oo, sige.
Love you.
Ingat ka.
Hindi, ay, it's not, alam ko. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten thousand.
Oo. Hindi yata marunong magbilang ah.
Hindi, marunong ako.
Ulitin mo, ulitin mo. Magkano yan?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oo. Oo, ilan yan?
Ten thousand.
<laughs> Hindi.
<laughs> Five thousand, Daddy Frankie, thank you.
<laughs> five thousand. Oo. Oo.
Mabuhay ka, Daddy Frankie.
Ano pangalan mo, ate?
Christine Alcantara.
Ilan taon na ikaw?
Ano na ako, magpo forty-four na.
forty-four. Mm. Ingat ka.
Oo. Thank you, Daddy Frankie.
God bless. Sana nakatulong sa'yo.
Oo.
Mm-mm.
Woo!
Mm.
Ingatan ko yung binigay mo, Daddy Frankie.
Opo.
Oo.
Oo. Sige ha.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Bye-bye, Daddy Frankie.